Puntahan po natin ang mga balita sa lalawigan. Patuloy ang pagbuga ng abo at usok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sa video ng Office of Civil Defense, kita ang pamumuo ng itim na ulap sa bunganga ng bulkan. Nakahanda pa rin ang mga otoridad at mga residente para sa agarang paglikas kung kakailanganin. Sa pagbabantay ng PHIVOLCS, umaabot ng 75 meters ang taas ng plume o pinagsama-samang usok at abo na ibinubuga ng bulkan. Higit 6,000 tonelada naman ang ibinuga nitong sulfur dioxide o asupre nito lamang weekend.
Samantala po naman, nanawagan po ang sinuspending Vice Governor ng Abra na si Mary Jocelyn Valera Bernos na mamagitan po si Pangulong Marcos Jr. sa kanilang lalawigan. Ayon po sa Vice Governor, nagigipit na raw sila dahil sa pamumulitika umano sa lalawigan. Pinatawan po ng Malacanang ng suspensyon si Valera Bernos at ang kanyang amang si Governor Dominic Valera kaugnay po sa umano'y paglabag sa Local Government Code. Nag-ugat nga po ang suspensyon ng mga Valera sa reklamo po ni Febes Alzate Falcon, ang misis ng namayapang konsehal ng Bucay na si Juan Falcon. Nagtalaga daw kasi ng kapalit ang mag-ama sa namayapang si Falcon kahit na ang kapartido dapat nito ang magtatalaga. Una nga pong sinabi ng Executive Secretary Lucas Bersamin na naaayon sa batas ang suspensyon sa mag-ama.
Nang hijack at nagnakaw ang mga armadong lalaki sa tatlong sakay ng isang sasakyan dyan po sa Bulacan. Sa isang CCTV footage, kita pang tumawid sa NLEX sa Bocaue, Bulacan ang isang kasama ng mga biktima na nakatakas sa mga hijacker. Base po sa investigasyon, hinarang ang mga biktima ng nakasasakyang 6 na armadong kalalakihan sa bahagi po ng NLEX dyan sa Marilao. Piniringan daw at iginapos ang tatlong biktima sa kaibinyahe pa Hacienda Luisita sa Tarlac. Matapos niyan, tinangay ng mga suspek ang 500,000 pesos na dalang pera ng mga biktima na pambili sana ng mga ibebentang gamot sa pharmacy business. Ang tingin ng Marilao Police, planado ang nangyari. Iniimbestigahan na ng PNP ang pagkakakilanlan ng suspect.
Samantala, sugatan ang mag-iina sa pamamaril ng kanilang ama ng tahanan sa lungsod ng Talisay sa Cebu. Tama po ng bala sa ilong at dibdib ang tinamo ng dalawang magkapatid habang nadaplisan naman sa balikat ang kanilang ina. Namatay naman ang gunman ng biglang atakihin sa puso. Hindi pa maliwanag kung ano ang motibo sa naturang pamamaril, pero ayon sa pamilya, nagbago ng ugali ang kanilang ama matapos nga po itong tumigil sa pagtatrabaho bilang seaman. Dumagdag pang problema ang stage 4 kidney cancer ng kanyang misis. Kaya kinakailangan daw pong ibenta ang kanila pong mga ari-arian na naipundar ng naturang seaman ng dahil po sa sakit ng kanyang misis na gustong ipagamot.
Samantala, nang dahil naman daw sa selos, isang babae ang pinatay ng kanyang kinakasama sa Digos City, Davao del Sur. Nakabaon pa nga ang kutsilyo sa dibdib ng biktimang si Mavel Rose Makatiog nang madatnan sa loob ng kanilang bahay. Mabilis na tumakas ang suspect na si John Christian Ampo matapos ang krimen. Pero nahuli din kalaunan ng mga pulis sa follow-up operation. Aminado ang suspect sa krimen at humingi ng tawad sa kanilang anak at mga naulila ng biktima. Desidido naman ang pamilya ng biktima na sampahan ng reklamong murder ang suspect.